Si Bugoy na Koykoy talaga dito sa loob, behind the camera. Para siyang si, ano, Nostradamus.
Ano?
Alam niya yung mangyayari sa future. Sinasabi niya, parang ganun. Ang dami ko na napatunayan na ganun, sobra. Ako lalo, ako ha.
Tayo na, baka naman isipin nila sa magical ako ha. Hindi, <laughs> hindi, wait, wait, hindi ako ganun.
Hindi magical. Kumbaga, wini-work out ni Koykoy para mangyari yung sinasabi niya. Ganun siya ka Nostradamus.
Ba't ba nangyayari yun? Ba't ba nangyayari lahat ng sinasabi ko?
Kasi nga Koy, wini-work out mo eh. Ginagawa mo talaga yung sinasabi mo.
Tingin ko, Koy, nagsiset ka talaga ng goal.
Set ng goal?
Oo.
Hindi nga masyado, tol eh.
Hindi masyado pa mababaw yung sinabi mo eh.
Hindi, ako tol yung tipong tao na pag may sinabi ako, ay grabe ko siyang pinaniniwalaan eh. Pag sinabi ko siya, kumbaga wala akong doubts pag nagsalita na ako.
Kahit hindi pa, di ba Koy? Kahit wala pa, kahit hindi pa.
Pag sinabi kong ito, okay, ito mangyayari. Ito talaga ang mangyayari. Kumbaga ganun ako ka believe sa sarili ko. Pag sinasabi nila masyado akong believe sa sarili mo, para sa akin nga, kumbaga para sa akin nga,
Hindi sila bilib sa sarili nila.
Tama yun, Koy.
eh, gumagana sa akin eh. Ewan ko, di ba? Ewan ko kung bakit minsan sinasabi nilang negative yun. Masyado akong believe sa sarili mo.
Depende
Parang ganun.
Depende kasi, Koy, kung paano mo tatanggapin.
sa tao.
Pag ako ginanon, masyado ang bilib sa sarili mo, salamat ha.
Ha?
Bilib talaga ako sa sarili ko eh.
O, ako believe.
Ikaw di ka bilib sa sarili mo?
Kasi syempre, tol, nung unang panahon, ilan lang ang bumibilib sa akin. Alangan namang hindi ko pabiliban yung sarili ko, di ba? Halos lahat di bilib sa sinasabi ko eh. Kaya talagang bilib na bilib ako sa sarili ko.
Yes.
Tsaka parang, ewan ko, basta pag sinabi ko, alam kong kaya kong gawin eh. Alam mo, tol, yun nga yung ano, tol eh, yun nga yung may kausap akong babae nung nakaraan na pag nagsasalita siya, umpisa pa lang, talo na agad yung salita niya, talo na agad.
Talaga, talaga, Koy. Negative na. Oo.
So sabi ko sa kanya, parang hindi ka mananalo niyan kasi umpisa pa lang ng words mo, parang talo na agad eh.
Negative.
Parang kwento yan ni ano eh. Yung kwento nung nag-grab si Ace papasok dito. Diba? Tapos sabi nung driver, naku sir, hindi tayo makakabili ng ganito kalalaking bahay.
Sabi ng driver, oo.
Tapos sa ano naman ni Ace, ha? Ba't tayo? Ba't kasama ako dyan? Baka ikaw lang. <laughs> Ako makakabili ako ng ganitong, huwag mo ko isama dyan.
Oo. Oo. Huwag mo ko isama dyan.
So yung nagsabi nun, yung driver na nagsabi nun,
Maliit niya tingnan, tol.
Maliit pangarap niya, Koy.
hindi pa siya nagsisimula, talo na agad yung salita niya.
Hindi niya talaga makuha yun.
I guess mo? Kumbaga parang yun nga example ko, let's say si Pacquiao, kunyari lalaban si Pacquiao ng boxing,
Yan, yan, yan.
Iniisip niya bang matatalo siya, Koy?
pagsasabihin niya agad na, parang hindi ko matatalo to. Ha? Hindi talaga siya mananalo dun. Pero bago pa lang siya pumasok dun, sa isip niya, na-knockoutin ko to, tinan mo ha.
Mhm.
Parang ganun. Mas malaki yung chance na manalo ka kung ganun ka magsalita. Kaya nga, tol, yung power talaga ng pananalita, tol, grabe talaga, tol. Kaya mag-ingat kayo sa mga lumalabas sa bibig nyo talaga kasi minsan kung ano yung lumalabas sa bibig nyo, naririnig ni God yun. O, yun palang gusto mo ha. Bigay natin, di ba? O, kaya pag lumalabas sa bibig nyo na parang ang confident nung sinasabi nyo, gusto nyo mangyari, malamang, yun ang ibibigay sa inyo, yun ang narinig eh.
Mm-hmm. Uy, may waffle.